Do Animals Matter to God? A Christian View on Animal Rights. Welcome to truthfuLEOrs. Animals share our planet, but what's our responsibility towards them? Do they have rights? Today we're exploring a Christian perspective on animal rights and our role as stewards of God's creation. Nilinaw ng Bibliya na mahalaga sa Diyos ang mga hayop. Sila ay bahagi ng kanyang nilikha at ipinagkatiwala niya sa atin ang kanilang pangangalaga. Sinasabi sa Genesis 1:28, "At binasbasan sila ng Diyos, at sinabi sa kanila ng Diyos, “Magpalaanakin kayo at magpakarami at punuin ninyo ang lupa at supilin ito, at magkaroon kayo ng kapamahalaan sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid, at sa bawat bagay na may buhay na gumagalaw sa ibabaw ng lupa.” Ang talatang ito ay nagbibigay sa mga tao ng kapamahalaan sa mga hayop. Ngunit ito ay isang responsableng kapamahalaan, hindi isang lisensya upang pagsamantalahan o abusuhin. Sinasabi sa Proverbs 12:10, "Ang matuwid ay nagpapakundangan sa buhay ng kanyang hayop, ngunit ang mga kaawaan ng masama ay mabagsik.” Ipinapakita ng talatang ito na ang pag-aalaga sa mga hayop ay isang tanda ng katuwiran, habang ang kalupitan ay isang tanda ng kasamaan. Kasama rin sa Bibliya ang mga batas tungkol sa pagtrato sa mga hayop ng may kabaitan kahit na sa panahon ng digmaan. Deuteronomy 25 verse 4. So what does this mean for us today? Here are some ethical considerations. Number 1, factory farming. Is it ethical to confine animals in cramped, unsanitary conditions for food production? Second, animal testing. Is it justifiable to use animals for scientific research, even if it causes them suffering? Third, hunting and fishing. Are there ethical limits to hunting and fishing for sport or sustenance? Four, pet ownership. What are our responsibilities to the animals we keep as pets? Factual claim. Millions of animals are euthanized in shelters each year due to overpopulation and lack of resources. Paano maisasabuhay ng mga Kristiyano ang kanilang responsibilidad sa mga hayop? Action number 1, suportahan ang etikal na mga kasanayan sa pagsasaka. Pumili na bumili ng karne at iba pang mga produktong hayop mula sa mga sakahan na nagtrato sa mga hayop ng may dignidad.
Action number 2, magsanay ng katamtamang pagkonsumo ng karne. Maging maingat sa iyong pagkonsumo ng karne at isalang-alang ang pagbabawas nito na tumutuon sa kalidad kaysa sa dami. Action number 3, mag-ampon, huwag nang bumili. Kung naghahanap ka ng isang alagang hayop, mag-ampon mula sa isang shelter o rescue organization. Action number 4, itaguyod ang kapakanan ng hayop. Suportahan ang mga organisasyon na nagtatrabaho upang protektahan ang mga hayop mula sa kalupitan at pang-aabuso. Action number 5, tratuhin ang iyong mga alagang hayop ng may pag-ibig at paggalang. Bigyan ang iyong mga alagang hayop ng wastong pangangalaga, nutrisyon at pakikisama. Animals are precious part of God's creation, and we have a responsibility to treat them with kindness and respect. By making ethical choices and advocating for animal welfare, we can honor God and create a more compassionate world. What do you think? How can we better care for animals? Share your thoughts in the comments below and let us know what other topics you want us to explore on truthfuLEOrs. Thanks for watching. God bless you.